Ciao raga, musta na ga? Welcome po sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na are, kaya makinig na maigi at unawaing mabuti. Pag-uusapan natin at linawin natin ang tungkol sa disoccupazione or NASpI ngayong 2023. Para ga kanino yan? Magkano ga ang matatanggap at gaano ga katagal? Ano-ano ga ang mga requirements at papaano ga mag-apply niyan? Dapat din ay alam mo kung ano yung mga dapat mo na iiwasan para hindi mawala yung karapatan mo sa pagtanggap ng NASpI. Alamin din natin alin-alin ga ang mga bonus na pwedeng ma-applyan, pwedeng matanggap kapag ka mayroon kang NASpI. Plus, sagutin din natin yung mga FAQs para alam natin kung alin ga ang totoo at alin ang hindi totoo base doon sa sinasabi ng mga marites. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita sa aking channel, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa suporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo gang mag-apply ng bonus. Kailangan mo ga ng information na maaaring makatulong sa iyo, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makapag-adapt ka at makapag-integrate ng mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gawin? Mag-subscribe ka na sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon, wala kang mamimiss sa mga videos. Maraming salamat sa iyo, Raga. Lagi nating naririnig yung disoccupazione or NASpI. Yang dalawa na yan ay magkaiba o parehas laang. Ang ibig sabihin ng NASpI ay Nuova Assicurazione Sociale per l'Impiego. Yan ay isang financial aid na binibigay doon sa mga nawalan ng trabaho para magkaroon ng sustenyo sa kanyang redito. Para yan doon sa mga laboratory na mayroong lavoro subordinato na nawalan ng trabaho, okay, involuntarily nawalan sila ng trabaho doon sa pagtatrabaho nila sa isang tao o kaya naman ay sa isang kumpanya. I-reiterate lang natin, raga ha, dahil ari ay importante. Dapat ay involuntarily ka nawala ng trabaho. Ibig sabihin ay out of your control, ikaw ay nawalan ng trabaho at hindi ikaw mismo yung umalis doon sa trabaho. Kaya nga dapat either na naputol na ang iyong kontrato di lavoro. Example, ikaw ay tempo determinato laang, hindi ka na nirenew. Oppure, ikaw naman ay nilicensya. Ikaw ay sinisante, tinanggal ka doon sa iyong trabaho at binigyan ka ng lettera di licenziamento. Kaya kapag ka ikaw ang nagdimisyone, ikaw ang voluntarily nag-resign, ikaw yung kusang loob na umalis doon sa trabaho mo, allora hindi ka entitled sa NASpI. Mamaya ay alamin natin kung ano ga yung mga cases na kung saan ay exempted sa rule na iyan, na kung saan ay kapag ka ikaw ay nag-resign, pwede ka pa rin na makatanggap ng NASpI. Ipapaliwanag natin yan mamaya. Short history muna, ang NASpI ay nagsimula pa noong taon na 2015. Pinalitan niyan yung dating tinatawag na ASPI at saka yung mini ASPI. Ang NASpI, yan ay ina-applyan para ikaw ay makatanggap. Yan ay ina-applyan doon sa sito ni INPS. Doon pinaprocess ang domanda. Kaya hindi ibig sabihin na ikaw ay nawala ng trabaho, automatic makakatanggap ka na ng NASpI. Kailangan pa na mag-process ka ng domanda para sa gayon ay makakatanggap ka ng NASpI. At syempre, meron niyang requirements na dapat ma-meet para na sa gayon ay makatanggap ka. Kaya ngayon, dahil alam na natin na yan ay ina-applyan, alamin natin ano ga yung mga requisiti para makatanggap ng NASpI. Ulitin lang natin, isa sa qualification ay worker dapat na may rapporto di lavoro subordinato na involuntarily ay nawalan ng trabaho. Are ang mga kasama diyan. Siyempre, included din yung tempo indeterminato na tinanggal sa trabaho. Linawin pa natin ha, kapag sinabing disoccupati or unemployed, dapat ay involuntarily nawalan ng trabaho. Kapag sinabing involuntarily, kasama yung nag-resign per giusta causa. Pati na din yung natanggal sa trabaho dahil sa disciplinary reasons. Are ang mga cases pa para mas malinaw. Pwede yung nagdimisyon na ina habang nandoon sa tinatawag na protected maternity period. Meaning, mula 300 days doon sa expected date na manganganak siya at hanggang sa mag 1 year old yung kanyang anak. Kasama din yung tinatawag na risoluzione consensuale del rapporto di lavoro kung parehas na parties ay payag sa termination ng employment relationship basta dumaan sa tamang proseso at alinsunod sa legge. Pwede din kapag both parties ay payag sa termination ng employment relationship dahil sa ang worker ay hindi pumayag na ilipat siya sa ibang sede or branch ng parehas na kumpanya dahil malayo ang paglilipatan sa kanya mula doon sa residensya niya ng mahigit 50 kilometers or ang magiging biyahe niya pagka gumamit siya ng public transport ay 80 minutes or higit pa. At ang isa pa dyan, syempre, ay yun ngang licenziamento. Mayroon pang isang kapartner na requirement kasi kahit na ikaw ay pasok doon sa mga binanggit natin kanina, dapat din kailangan din pagbasihan yung tungkol naman sa contributi. Dapat ay mayroong at least na 13 weeks na contribution sa nakalipas na 4 na taon mula nung magsimula na mawala ng trabaho para doon sa unemployment insurance. Kaya mali ang isipan ng iba na kung ano yung iyong last na lavoro ay doon nakabase ang NASpI. Hindi gayon raga ha, ang basehan dito ay kung ano yung lavoro mo nung lumipas na 4 na taon, yung buong 4 na taon na lumipas at hindi nakabase doon sa iyong huling trabaho. Ang gagawin kasi ay pagsasama-samahin yung mga contributions mo doon sa 4 na taon na lumipas. Additional info, as of January 1, 2022, yung dating requirement na dapat ay merong at least na 30 days na ipinagtrabaho in the last 12 months, yan ay inabolish na, hindi na yan requirement. Siyempre, kung meron na qualified, sila naman, ari naman ang hindi pwede na makatanggap ng NASpI. E gaano katagal ang NASpI? Ang duration ng NASpI ay nakabase doon sa history ng contributions ng benepisyaryo. Ang NASpI na ibibigay ni INPS ay kalahati ng total waste contribution ng lavoratore sa lumipas na 4 na taon. Ang maximum na duration para makatanggap ng NASpI ay for 24 months. Kaya yung iba ay mas maigsi dahil nga nang nakabase kasi yan doon sa contributions mo sa lumipas na 4 na taon. Kaya kung mas mababa ang contributions mo doon, baka hindi umabot ng 24 months ang pwede mong matanggap sa NASpI. Kung sakali din na dati pa ikaw ay nakatanggap na ng NASpI, ibabawas din yan doon sa duration na pwede mong matanggap. Bago natin alamin yung iba pang detalye tungkol dito sa NASpI ay maraming salamat muna at shoutout sa iyo, Raga Judita. Salamat ng marami sa iyo dahil doon sa regalo mo sa akin na Super Thanks. Ikaw din, Raga, baka gusto mo kong tulungan, pwede mo rin akong regaluhan ng Super Thanks. Madali lang naman yan, i-click mo lang yung Super Thanks icon. Maraming salamat sa iyo, Raga. Para naman sa calculation kung magkano ga ang NASpI na iyong matatanggap, ang basehan din diyan ay yung reddito mo naman sa nakalipas pa rin na 4 na taon. Ang calculation para sa NASpI ay 75% ng average taxable amount of the last 4 years at ngayong 2023 ang amount ay 1,352.19 euros. At nagsimula ng January 1, 2022, nababawasan ng 3% simula sa ika-6 na buwan. Dati kasi ay sa 4th month. Pero kapag ang tumatanggap ng NASpI ay over 55 years old, ang pagbabawas ay simula sa ika-8 buwan. Ngayong 2023, ang maximum amount na pwedeng matanggap sa NASpI ay 1,470.99 euros. Are ang formula para sa computation ng NASpI. Ngayon ay alamin natin papaano ga mag-process ng domanda, papaano ga mag-apply ng NASpI. Apat ang options na pwede mong gawin. Una, pwedeng ikaw mismo ang mag-process niyan ng domanda mo para sa NASpI doon sa website ni INPS. O kaya naman ay humingi ka ng assistance mismo kay INPS, tumawag ka doon sa kanilang contact center. Pwede din sa assistenza virtuale ni INPS oppure doon sa mga patronati. Pwede kang magpa-assist sa kanila Humingi ka sa kanila ng assistance, magpatulong ka sa pag-a-apply, sa pagpaprocess ng iyong domanda para sa NASpI. Lilinawin mo lang raga dahil mayroong ilan ng mga patronati na nahingi ng monthly percentage doon sa matatanggap mo sa NASpI bilang contributo sindacale. Take note ha, kailangan na within 68 days mula nang mawalan ka ng trabaho ay ma-process mo na ang iyong domanda para sa NASpI. Mas maaga ay mas maigi. Pero kapag ka naman licenziamento per giusta causa, mula dapat sa 38 day after the date of termination. Are naman ang mga dokumento na dapat mong i-provide or dapat mong i-ready sa pag-a-apply ng NASpI. I-take into consideration mo kung alin ga ang aplikable sa iyo at alin ga ang hindi aplikable sa iyo diyan sa mga dokumento na iyan. Alin-alin naman ang mga bonus na pwede mong applyan, pwede mong matanggap habang ikaw ay nakakatanggap ng NASpI. Take note lang raga, ang mga bonus na are ay compatible sa NASpI. Pero, syempre, dapat ay mamimit mo pa rin yung mga requirements doon sa mga bonuses na ating babanggitin. Pwedeng mag-apply ng RDC, ng Carta Acquisti, Bonus Bollette, Assegno Unico, pati na din doon sa exemption para sa ticket sanitaryo. Pati na din doon sa mga bonus na parating, doon sa mga bonus na inaasahan, gaya ng bonus trasporti, bonus occhiali, bonus affitto, Carta Risparmio Spesa, yung reddito alimentare, at saka marami pang iba. Kapag ka ikaw ay entitled na makatanggap ng bonus IRPEF, yan ay ibibigay rin sa iyo, automatic na si INPS na rin ang magbibigay ng payment para sa iyo. Ngayon naman ay sagutin natin yung ilan sa mga tanong para mas maging malinaw. Okay, ang unang tanong ay, kapag kaga ikaw ay nakakatanggap ng NASpI, habang ikaw ay tumatanggap ng NASpI, yung gang iyong contributi para sa pension ay nagkakaroon ng gap, nagkakaroon ga ng buko yung iyong years of contribution? Ang sagot raga, habang ikaw ay nakakatanggap ng NASpI, automatic na na nire-recognize ni INPS yung iyong contributi para sa pensyon kahit naman ikaw ay hindi nagbabayad. Ang tawag nila doon ay yung contributi figurativi. Kaya kahit na ikaw ay nakakatanggap ng NASpI, yung para doon sa iyong pensyon, hindi yan nagkakaroon ng gap. Isa pa na tanong, kapag kaga ikaw ay may NASpI, yan ga ay pwedeng i-consider na reddito para doon sa Assegno Unico? Halimbawa, yung isang magulang ay naka-NASpI, yung isang magulang naman ay may lavoro. Pwede ga na magkiedi sila at entitled ga sila doon sa entrambi genitori na mayroong reddito para makatanggap ng maggiorazione na 30 euros? Ang sagot raga ay pwede. Kasi yung natatanggap mo sa NASpI, yan ay considered as reddito. Kaya pwede na kayo ay makatanggap ng maggiorazione na 30 euros para doon sa parehas na magulang na mayroong reddito doon sa Assegno Unico. Isa pang tanong, yung gang basihan sa pagkukompute ng NASpI ay yung huling lavoro laang? Kagaya na nabanggit natin kanina raga, hindi ganyan ha.
Ang basehan ng pag-compute sa NASpI dapat ay yung 4 na taon na lumipas at hindi yung huling lavoro mo laang. Kapag daw ikaw ay mayroong NASpI and then nagkaroon ka ng trabaho and then naputol ulit dahil halimbawa tempo determinato laang, pwede ga na after nung lavoro na yon ay bumalik ka at ipagpatuloy mo yung natatanggap sa NASpI? Pwede yan, raga. Pwede mong ipagpatuloy yung iyong natatanggap sa NASpI. Basta kailangan lang na ang iyong kontrato doon ay mas mababa sa 6 months. Ang reddito din annually dapat ay mas mababa naman sa 8,000 euros at saka syempre dapat yung iyong NASpI ay mayroon pang natitira na mga buwan at hindi mo pa nauubos. Alam ko, raga, na marami ka pang tanong. Kaya maigi, raga, na bisitahin mo aring FAQ section sa sito ni INPS regarding sa NASpI para maging informed ka pa at maiwasan ang maling desisyon pagdating sa NASpI. Nilagay ko sa description sa baba ang link niyan para i-click mo na lang, makakapunta ka na diyan. Tingnan mo din ang photo na raga para magkaroon ka pa ng additional na information regarding sa NASpI. Kasi marami kang makukuha ng mga information dine sa photo na are. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang information na content ng vlog na are. Maraming salamat sa panonood mo. Maraming salamat sa suporta mo. Baka sakali hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. Hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon, wala kang mamimiss ng mga videos. Huwag mo rin kalimutan na mag-thumbs up at ma-share din sa iba sa ating mga kababayan ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!